Ma'am Melanie, ilang taon na kayong kasal?
Magti-22 na po, this December 29 po.
Okay, ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Gaano katagal ka na na OFW?
18 years na po.
Gaano kadalas kang nakakauwi?
Before pandemic po, usually twice a year.
Ano ang work mo sa Japan?
DH po.
Hiwalay ba kayo? Naghiwalay kayo ng asawa mo?
Hindi po, hindi naman po.
So,
Kasi usually nagpapadala ako. Parang wala lang po, kaso nga lang may problema na po talaga. Dahil 2011, nung nahuli ko po sila, nauna nitong babae na to.
oh, 2011, sandali lang, 13 years ago yan, ha?
Tapos, opo. Opo.
Tapos,
Pero wala po kasi akong physical evidence eh. Pero yung that time po, nahuli ko sila sa text.
okay.
Pinuntahan ko po yung babae. So, parang nag-stop po sila that time eh. Pero nagkabalikan ulit.
Okay. Ngayon, ano ang estado? Bumalik ka dito noong December 14. Ah, December 14, ano? Saan ka tumutuloy?
Supposed to be po, ang plan, doon po saan ako sa Vigan tutuloy. May mga plano po kaming gagawin eh.
Okay. Pag sinabi mong sa Vigan ka tutuloy, kasi nandun rin yung asawa mo.
Opo.
Ang nirereklamo ni Melanie Joseph, paulit-ulit ka daw na ng bababae.
Eh, wala naman ebidensya, ma'am. Yan lang, wala naman ebidensya na pinapakita yan, ma'am.
Never naman po siyang umamin eh. Simula't simula, ilang babae ang nagdaan, hindi po siya umamin. Pero hindi kasi po yun ang big, malaking problema ko sa kanya ngayon. Yung trato niya sa amin, trato niya sa anak ko.
Mm.
Ilang beses po akong nakikiusap, nagmamakaawa na alagaan yung bata, yung anak kong bunso po.
Mm-mm.
Kasi nga, ang dami ng issue eh, ang daming issue.
Mm.
Nahirapan na po ako sobra. Emotionally, umiiyak ako sa trabaho. Hindi ko na po kaya. Eh, kaya nga pinull out ko. After nun, hindi na ako nakipag-usap kasi puro kasinungalingan lang naman po ang sinasabi niya.
Hindi, nalalagaan ko yan, ma'am. Kasi kinukuha na yan kasi, ma'am, eh.
Oh.
Kahit mag-away kami sana, wag sanang idadama yung bata, wag kinukuha kasi nag-aaral. Wala namang problema, ma'am. Yan ang inalalagaan ko na bata, eh.
Ano ba ang trato kasi ni Joseph doon sa bata? Bakit ka nagdududa or bakit ka nag-aalala?
Actually, pagbalik ko nung January po, nung umuwi ako, kasi 2023, grabe po yung away kasi nga, 2022, umamin yung babae sa akin na sinasabi po niya na give up ka na, ako na yung asawa, asawa ka na lang sa papel, ako na yung mahal.
Mm-mm. Mm. Naku, may ganyan?
Opo, ang dami, ang dami, ang dami niyang, yung Margie Galdones po.
Sino yung babaeng ito? Iba-ibang babae ba ito?
Hindi, isa lang po. Yan po yung nabuking ko nung 2011 na humingi ng sorry sa akin kasama ang biyanan niya.
Oh, Joseph, ano ito? Anong kaganapan nito? Eh, meron, ha?
Eh, wala. Wala akong alam yan, ma'am. Sila lang nag-aaway yan, ma'am. Wala akong alam yan, ma'am.
Kahit po umamin yung babae, pinapalabas po nila na baliw ako.
Oh.
Lahat po na natutuklasan ko, sinasabi nila na baliw ka kasi ganito, ganyan.
Kasi, ma'am, kasi po, ma'am, Maraming nag-ano sa kanila yan, ma'am. Nagbabayad rin siya niya, ma'am. Mga pag may magbabayad rin ng tao yan, ma'am.
Para?
Para makita po kami, ma'am. Eh, wala naman silang ebidensya, ma'am.
Joseph, may kilala ka bang Margie Galdones?
Tago, ma'am, meron, ma'am, meron.
Oh, nagkarelasyon ka ba kay Margie Galdones?
Ay, hindi, ma'am.
Eh bakit na humingi ng tawad si Margie kay Melanie kasama pa yung nanay niya?
Kasi matagal na yan, ma'am. Wala na yan, ma'am.
Oh, so ibig sabihin, nagkaroon ka ng relasyon.
Kasi yan lang kasi lagi nang iniisip, ma'am.
Ha?
Lagi na lang iniisip yan. Sila na nag-aaway yan, ma'am. Mga pospos nila, ma'am. Wala akong pakialam yan. Kasi mauwi na ako, ma'am, yan. Dito na ako sa Vigan nakatira para wala na akong walang away. Pero yan lang kasi iniisip niya.
So pinag-aagawan ka, Joseph. Ang gwapo mo talaga eh. Ha?
Hindi, ma'am. Eh, ano lang yun, ma'am.
Sandali, kasi ang mas concern natin dito is yung bata.
Opo. Yun
Okay?
Yes, ma'am.
naman po eh, kasi pinakiusapan, sabi ko pa nga po sa kanya, kung mahal mo na talaga yung babae, wala na akong, okay na sa akin, sabi ko, pero never po yung umamin.
Yun.
Bali, dalawang babae, tatlong babae na po ang umamin sa akin na binimessage niya po. Pero never po yung umamin, kahit maraming babae na ang umamin. Never po yung umamin. Sinasabihan po niya akong baliw.
Melanie, yung mga babaeng umaamin, nagpapadala ba ng pruweba na may relasyon nga sila?
Oh, yung isa po, actually yung isa po, pamangkin ko mismo. Tapos yung isa, naging parents, co-parents po namin sa school, nung bata pa yung mga dalawang anak ko po.
So may asawa din yon.
Opo.
Joseph, ano ba? Ano ba talaga, Joseph?
Wala, ma'am. Wala mga yan, ma'am. Matagal na mga yan, ma'am.
Ay,
Wala na talaga yung mga yan, ma'am. Inulit-ulit lang yan, ma'am. Matagal na yan.
sandali lang. Pag sinabi mong matagal na, so ibig sabihin, nangyari talaga. Tama?
Wala, ma'am. Mga friend-friend lang mga yan, ma'am.
Mm.
Ma'am Melanie, ano ngayon ang gusto mong mangyari? Ano, maghihiwalay na ba kayo? Kasuhan ba natin ito?
Opo, opo.
Ano bang ano natin dito?
Opo, kasi yung etong last, nung yung sinasabi po niyang baliw ako kasi nafe-feel ko po eh, hindi ko po ma-deny talaga na nafe-feel ko.
Wala na ba talagang women's intuition?
Okay. Ma'am Melanie, ano pa po ba yung mga evidence po ninyo?
May pinapadala ba silang
Ebidensya po.
Opo, yung babae po.
screenshot?
Like yung mga screenshots, ma'am, meron po kayo.
Opo, opo. Opo, bali minessage po niya ako sa messenger nung sinasabi po niya na asawa na po niya yung asawa ko. Kaya nga po pinalayas ko po siya sa bahay namin yan kasi yung babae lumipat po malapit sa bahay namin. Tapos 2021 po, overwhelming po talaga yung issue sa kanila.
Kayo ba?
Sabay na pumupunta sa mga patay kasi pareho po sila ng bisyo eh.
Mm-mm. Anong bisyo?
Sugarol. Hanap patay po.
Kap, dumating na po ba sa inyo itong sigalot o itong away ng mag-asawang Raga?
Minsan lang po sila nag-ano sa barangay, pero ginawa namin po, pinag-usap namin sila, pero wala dito si Ma'am Melan noon, nasa ibang bansa rin.
Oo.
Nag-usap sila through cellphone.
Oo.
Kasama namin yung mga taga DSWD dito sa amin.
Okay.
Maganda naman yung ano, yung pinatutunguhan yung pag-uusap nila. Akala ko kasi matagal na rin po yun, attorney.
Maayos na.
Ang pagkakalam ko, ayos na. Ayos na sila dahil nagkasundo naman sila na ano.
Oo.
Ang pagkakalam ko, ayos na. Pero Nagulat na ako kaninang umaga dahil tumawag si yung hepe ng pulisya namin dito na may tumawag daw na galing pa opisina ng Tulfo.
Oo. Oo.
Nagtaka ako kung ano yung problema at bakit may Tulfo.
Oo.
Eh, then tumawag yung ewan ko, sekretary yata ni Senator yon, tumawag sa akin.
Yes. Oo.
Sinabi niya na tungkol sa problema.
Chairman, Chairman?
Kilala niyo po ba itong si Joseph?
Yes, attorney.
Oo, kilala niyo po personally ito si Joseph Raga?
Attorney? Yes, yes po.
Oh.
Yes po. Makilala ko lang po pero magkalayo kami, hindi kami magkapit-bahay, magkalayo kami.
Okay.
Pero kilala ko siya.
Okay. Sir, kasi ang concern namin is yun nga dahil kinuha na nga ni Ma'am Melanie yung bata. Pero actually, kanina, nung hindi pa tayo nasa ere, nung tinanong ko si Ma'am Melanie kung meron pa siyang pagtingin sa kanyang asawa, kay Joseph, baka pwede pang mag-usap.
<laughs> Noon po. Hindi na po.
Hindi na.
Hindi na po kasi last January po may pinirmahan po siya na sa barangay.
Oh.
Actually, si Kap po ang pumirma eh.
Na?
Na magbabago na po siya kasi nga may nabuking po akong cellphone. Yun po yung sinasabi nung anak ko na secret phone na nakikita niya.
Okay.
Yung anak ko pong mismong maliit, yung 5 years old ang nagsasabi.
Ang nagsasabi.
Pero sinasabi po niya mismo sa anak ko na sinungaling po yung bata.
Oh, eh.
Na imagination lang, na baliw ka, ganyan, ganyan.
Okay.
Pero nabuking ko po eh. As in, nakita ko po.
Okay.
Binigay ko po sa police station. Supposed to be that time po, magpapafile na po talaga ako ng VAWC.
Mm.
Kasi nagmakaawa po eh. Dahil pabalik na po ako one day lang, one day before, hindi ko na rin po maasikaso eh.
Mm. Oo. Okay.
At saka andun po yung mga anak ko.
So, para maayos sana ang pamilya, ay binigyan po ng pagkakataon.
Opo. Opo, opo.
Siya na naman ang nakikiaway, ma'am eh. Yan na lang kasi babae kasi yung nasa isip niya, ma'am eh.
O, eh baka naman kulang ka sa pagsuyo at pagpapakita na talagang nagbago ka na. Kasi ikaw mismo nagsabi na dati yun, dati yun. O, eh ano, paano na ngayon?
Eh, siyempre, ma'am, nagbago na rin, ma'am. Kaya lang, ma'am, siya, pag mainit ng ulo niya, ma'am, yan lang kasi yung sinasabi niya.
Hindi po eh. Hindi po.
Eh, wala namang katotohanan, ma'am.
Kasi October 1 po, nung umaga that time, tumawag po ako galit na galit kasi, pero yung 1 po na yon, yung that time, usually naman, yes po.
Oh. Mm. October 1 itong taon na ito. Oh.
Hindi ko na po sinisita kahit may mga nararamdaman pa rin ako at saka yung mga oras na tawagan nila kasi may schedule yung oras ng tawagan po nila eh.
Mm.
So, kahit nung nasa bahay pa namin sa Palawan, same schedule until now.
Ipakita mo ang ebidensya mo. <laughs>
Ano yung schedule na yun?
Umaga,
Anong oras?
before po ako tatawag kasi usually tumatawag po sila sa akin ng mga 7:30.
So sila muna nag-uusap.
Sila muna po kasi sabi nung anak kong babae, that time, October 1 po, "Mama, hindi po nasasagot ni Papa yung tawag kasi may kausap siya."
Mm-mm.
"Saan?" Sabi ko, "Sa isang cellphone niya." Sabi niya, "Anong kulay?" "Pula daw po," sinabi nung anak ko. So, ang ibig sabihin, meron na naman po siyang ibang cellphone.
O, tingnan mo, Joseph, pati anak mo eh. Ito yung anak mo na sumama na sa boy, ay yung 5 years old.
5 years old po. Yung 5 po.
Yung 5 years old. Oh, Joseph,
Ay, wala, ma'am. Wala akong cellphone, ma'am. Kahit mamatay kami lahat ng pamilya ko kung meron, ma'am.
eh, wag mo idamay buong pamilya mo. Ikaw lang. Kung gusto mo.
Oo, ma'am.
Kahit mamatay ka, ikaw lang. Wag yung buong pamilya. Dali, ayusin natin to.
Pula, eh, saan ako kukuha ng pula?
Tapos kahit natanungin niyo po yung anak ko, paulit-ulit po niyang sinasabi yan na asan yung
Siyempre, ma'am, kahit
Sige.
papa mo, may kausap po siya.
tanungin niyo yung kapatid ko, ma'am, sa kanila yun, ma'am, wala akong iPhone, ma'am.
Paano malalaman ng kapatid mo, eh wala naman sila sa bahay niyo.
Oh.
Tapos tinatago po niya yung cellphone. Tinatago po niya talaga.
Sir Joseph, ano po bang gusto niyong mangyari? Ano rin po ba ang plano po ninyo para sa pamilya po ninyo?
Hindi, ma'am, ang plano ko, ma'am, kung gusto niyang maayos, ma'am, ayusin namin, ma'am.
Hindi na.
Eh, kasi wala naman akong kasalanan, ma'am. Kung may kasalanan ako, ma'am, inamin ko na kung may kasalanan ako.
Hindi na po.
Eh,
Wala akong ginagawa, ma'am.
Yan nga.
nagpirmahan, di ba may pinirmahan ka na nung January? January ba ito?
Opo,
O, ano
Oo, ma'am, meron
January.
nangyari doon sa pinirma?
kaming napirma, ma'am, siya ang nag-aaway, ma'am. Hindi ako nakikiaway sa kanya.
Ma'am, ang pinakamasakit pa po, minumura niya ako sa harap ng 5 years old kong anak.
Siya ang nag-aaway sa akin, ma'am.
Ay, nako.
Sobra, puta, gaga, lahat na lang po ng masasakit na salita.
Oh.
Hindi, eh, kahit siya, ma'am, mas mano pa magsalita yan.
Wala kang kwentang asawa, nagpapagamit ka sa amo mo. <laughs> Yung manaririnig ko po sa kanya, pinupost ng babae.
Ay, grabe.
Pinupost po niya sa social media.
Yan, ma'am, nag-aaway mga yan, ma'am.
<laughs>
Lagi sila nag-aaway yan sa messenger yan, ma'am.
Kaya gusto ko pong kasuhan yung
Saka dalawa sila.
Sir, sir,
babae.
Wala akong pakialam yan, ma'am.
sir, sir, kaya nga po,
Alam mo, Joseph,
<laughs>
hindi makatarungan na nangyayari ito sa ina ng mga anak mo. Okay?
Sobrang-sobrang dami ko na pong tiniis.
Opo, ma'am.
Sobrang-sobra po.
Ganito, tutulungan ng Wanted sa Radyo si Melanie.
andun ba yung mga babae sa Santa Catalina, ma'am? Sa Barangay Cabaro?
Wala po, sa Balawan po, sa barangay po mismo. Sa barangay.
Ibang barangay.
Patawag na din po natin yung mga babae. Ano pong pangalan ng babae?
Yung Margie Galdones po.
Patawag na lang din po natin sa barangay.
Sige. Kapitan Benjamin Pilot, tutulungan po ng Wanted sa Radyo na mapatawag po ang lahat ng mga partido at kinauukulan dito sa sitwasyon na ito.
Yes po, Attorney.
At makakaasa po si Ma'am Melanie na ang Wanted sa Radyo ay tutulong po sa kanya. Pero simulan po natin muna dyan po sa tanggapan ninyo. At kung kaya namang mag-usap ng maayos, bakit hindi? Di ba, Shari?
Yes po.
Mm-mm.
Sige po. Ma'am, kausapin po namin kayo, ma'am, ha?
Opo.
Salamat po, Chairman Pilot. Gayon din po kay Sir Joseph Raga. Maraming salamat po at asistihan po namin kayo.